<laughs> Let's go! Dahan-dahan lang. Slow down, slow down. Oop! <laughs>
Alright, bago ang lahat, yung tawa, wag nyo nang pansinin, ganyan na talaga yan. At itong bata na to, talagang nasusubaybayan namin siya matagal na. Two years ago, meron tayong video nung napapanood natin siya, sinama natin siya sa content na sa pocket bike. Nagbigay tayo ng konting advice habang tinuturuan siya ni Coach Ruben. Last year, meron naman tayong content sa kanya gamit naman yung Mio na hindi niya paabot. At ito naman yung video na to, mas malupit dahil naka-Raider one fifty F I siya. At sa racetrack niya pa ginawa. So yun, panoorin niyo to guys. Alright guys, naalala niyo yung isa sa mga tinuturuan natin na binibigyan natin ng konting ano, konting advice nung time na nagpa-practice siya sa pocket bike.
Very good. Lakayan mo ikot, lakayan mo. Oop.
eight years old siya noon. Ito na siya ngayon. Isang taon lang ang nakalipas mga idol. Mula sa pocket bike, naka-Mio na siya. nine years old na siya at tuloy-tuloy siyang tinuturuan nila Master Ruben. Ayan. Diba? Ang galing niya na guys. nine years old yan. No? At hindi niya abot yung motor na yan. Hindi niya abot yung motor. Ganyan siya kahusay. No? Napakataas ng potensyal ng bata na to.
Hi Melky. Ready ka na? Galingan mo ah. Ayan guys. Raider ang gagamitin. Ng ilang taon na siya, Kuya M J?
ten.
ten years old. ten years old. Raider ang gamit. No? Papakitaan namin kayo ng ano. Ang gagawin niya is linyahan. <laughs>
Ano cambio, one down. Nakalimutan ko rin. One down.
One up! One up!
One up, one up, five down.
One up, one down.
Primera. Sungkit, sungkit, primera, sungkit.
<laughs> Ah, race bike yan ng kuya niya. Dati. So, Ayan, medyo malakas-lakas yung motor.
Natanggal. Lakasan mo. Ay,
Ay,
bitaw, bitaw mo muna, bitaw mo muna. Oh, di ba? Pag binaba mo, ganda. Yan, primera. Oh, clutch.
Oh, lalay.
Dahan-dahan release ha. Parang kayo lang. Sige, hawak kita. Sige, release.
Padiretso muna. <laughs> Di abot yung ano eh. Hindi niya abot.
Puro baba na kami ha. Galing sa primera. Sige.
Let's go! Go, Melky! ten years old, di abot yung Raider. Agi, pira. Oh, tumutuod. Hey, bumabody position. Oh. Ang lupit guys, nagbabody position pa yan. Napakalupit. Ah, panoorin natin na mas malapit. Eto na guys. Go Melky! Oh, sumasakit na yung tuhod oh. ten years old lang yan guys. Yan. Tinitraining siya ni Coach Ruben para mas makuha niya na maayos. Tinatanggal yung lula niya kung mapapansin niyo.
Salo, salo. Salo. Walang sasalo. Dahan-dahan lang. Slow down, slow down. Oop! <laughs> Sinalo ng paa eh, no? Galing, magaling. Ano, pagod ka? Ayaw mo pa awat eh. Kanina ka pa inaawat eh.
Ah, kailangan pa namin sinasadya. Pasok.
<laughs>
Tubig, tubig.
Malayo pa.
Ano?
Malayo pa ako.
Malayo pa ako.
Kaya, halimbawa,
Tulin mo nga eh.
Ah, merong nasa dikit mo. Pag ganito ang corner.
Oh, tumulo na.
Okay? Huwag mo na kailangan ibaba pa.
Tulusipon na.
Labanan mo.
<laughs> Sipon mo.
Lab- labanan mo, ha? Taas mo yung motor. Ha? Hayaan mo siyang dumikit sa'yo.
Ah, para uma-outside siya.
Oo.
Tulusipon ka na.
Hindi mo siya sasadyain ipa-outside.
<laughs>
Ang kailangan mong malaman, magkocontrol na ako ng throttle. Maglalagay na ako ng throttle. Ha?
Oh, makikinig ah.
Hindi lang, bubuka ka ako lang.
Malayo pa ako, malayo pa ako pala.
Ano, ayaw mo na mag ano? Ayaw mo na mag ibang motor? Raider ka na? Ah. <laughs>